So hello guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys is ano naman tayo ng ating cricket dito guys, ay ng ano gasol natin guys. So lalagyan na natin ng boga, I mean ng cricket yung ating bagong gawa na boga guys. So ito yung bagong gawa natin na boga guys. So ayan, mag-cricket tayo dito. So lalagyan na natin ng cricket to guys. So tara, let's go na para ma-sound check na natin yung boga natin na to. Para mamaya may pangsabog na tayo. So grabe yan, sobrang angas ng boga natin na bagong gawa na to guys. So kung baguhan ka lang dito sa YouTube channel natin, ano pang hinihintay mo idol? I-subscribe mo na ako idol kasi malapit na natin ma-reach yung 100K subscriber dito sa YouTube. So ano na lang guys, 25K subscriber na lang guys, 100,000 subscriber na tayo dito sa YouTube guys. So ayan, 75K subscriber na tayo sa YouTube guys. Thank you, thank you sa inyong panonood at pagsuporta dito sa akin. So ayan, tara na guys. Umpisahan na natin yung paggawa na para ma-sound check na natin to. So ito, boga natin. So para malaman natin kung malakas ba yung bogang bagong gawa na natin na boga or hindi. So ayan, meron tayo ditong wiring guys. Ito yung wiring na gagamitin natin. So tara, sundan nyo na lang ako dito. Panoorin nyo ako dito sa kung paano natin tayo maglagay ng ano ng wiring guys. So yung video na to is hindi natin ka-cut to para makita nyo talaga. So ayan, ito na yung wiring. So ayan, ito yung wiring natin guys. So ayan, grabe yan. Thank you, thank you sa mga sumusuporta dito sa YouTube channel natin. Sa mga walang sawang sumusuporta sa akin. Grabe, malapit na natin ma-reach yung 100K subscriber dito. So ayan. Ito na guys, lagay na natin ito yung itong sa ground ng ating ano, ng ground. Ito yung pang ground eh. Tapos ano natin dito. Ayan. Ayan. Ground lang naman to eh. So, change natin yung ano camera dito para makita nyo talaga yung ginagawa natin. So, ayan. Ito guys. So lagyan natin ng ano to, ng electrical tape para hindi siya mag-ground dito. So grabe yan. Malapit na natin makuha, ma-achieve yung 100K subscriber dito sa YouTube. Yeah. So ayan. Angas nito guys.
So, kutsilyohin natin to. Yan. Ayan na guys. Tapos ito naman yung sa pang-ground. Dugtong natin tong dalawang to. Tapos lagyan natin ng electrical tape. Pero parang hindi ito electrical tape eh, kasi parang pang tubig to. Talagay doon PVC tape. Pero goods na rin. Okay na rin to guys. So ayan. Try natin guys. Try nga natin to. Kung gumagana lang. Ayun, gumagana guys. Gumagana siya guys, gumagana guys. Tingnan natin to. So ayan. Ay. Try natin ulit. Gagi doon sa ano. Ayun guys, goods guys, goods. So tara na, lagay na natin to. Ilagay na natin to. Lagay na natin to guys. Goods na goods. So ayan, yung isa nating ano dito. Gabi. So yan, butasan na natin dito guys. Para malagay na natin dito. Hala, grabe, sobrang laki naman ng butas na yun. Hala, grabe naman yun guys. Pero okay lang. Goods naman yun.
Sundan nyo lang ako guys ha. So ayan. Pasok na natin to. So tingnan natin. Grabe, sobrang haba ng boga natin. Hindi natin makita kung asan na. So ayan, lagyan na lang natin ng glue guys, ng glue. Ito. Lagyan natin ng glue dito. So ayan, para matibay talaga yung pag ano. Tapos lagyan natin ng electrical tape. Kagimi kutsilyo pala. So ayan. So ayan guys, goods na to guys. Tapos ayusin na lang natin dito sa loob. So ayan, grabe naman yan. Napakaangas naman nito guys. Try natin. Try natin tingnan. Yan, goods guys, goods guys. Umaandar siya guys. So tara. Ano na natin to? Dito na natin lagay to. Grabe, goods na goods. So, lagyan natin ng ano to, ng So, ayan. So, ayan guys, hanggang dito na lang siguro yung video natin. So, sa next video natin to sa sound check guys. So, paano pang hinihintay nyo? Panoorin nyo sa next video natin. Ayan, kung baguhan ka lang dito sa YouTube channel natin, ano pang hinihintay mo, subscribe mo na ako, idolo, para ma-reach natin yung 100K subscriber dito sa YouTube. So, ayan. At kung gusto mo din ma-shoutout, mag-comment ka lang dito sa mga video natin para sa next video natin is ma-shoutout ko kayo. Grabe. Ayan. Lagay na namin to. Sa next video guys, panoorin nyo sa next video guys. Ito na. Ganyan yan. Para ano, ma-sound check na natin to mamaya guys. Ayan no. Grabe naman yan. Sobrang angas. So, ayan. Hanggang dito na lang video guys. Sa next video guys, panoorin nyo guys. Sa sound check natin to. So, tara.